Hello, kumusta na po kayo lahat? <clears throat> Magandang araw po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood, pati yung mga basher. Ang daming basher. <laughs> Kumusta na po ang lahat? Mag-iingat po kayo lahat. Ito, pag-usapan po natin yung sinasabi ng mga basher na mababang klase daw ang pagkaabogado ni Senador Rodante Marcoleta. Wow! Yan ang mga binabanggit ng mga matatalinong mga basher. O, ikaw na lang sana ang pumwesto sa pwesto niya. Naging senador, naging congressman. <laughs> Napakatalino ng tao niyan, hindi mo lang matanggap. Kung naapektuhan ka lang sa mga nababasa mo sa social media. Yung sinasabi mo na si Conchita Carpio ang nagsabi sa kanya na mababang uri ang kanyang pagiging abogado. Tingnan mo yung ABS-CBN. <clears throat> Hindi nga umubra yung mga kasamahan niya sa kongreso sa kanya eh. O, hinahamon niya ng debate. Walang gustong makipagdebate sa kanya. So palpal silang lahat. O, tapos naman itong mga basher naman ay ewan, hindi ka ba gumagamit ng kuryente? Ikaw basher, imposible. May cellphone ka eh. Walang tao hindi gumagamit ng kuryente ngayon. Sasabihin mo wala akong kuryente. O sige, palagay natin wala kang kuryente. Yung kamag-anak mo, di ba gumagamit ng kuryente yan? O, yung mga matatalino dyan, yung mga marurunong, mahuhusay, mayayaman, aalisan na ng 12% VAT ang kuryente. Hindi lang 10% VAT. 12% VAT yung kuryente. Aalisin na. Pag pinirmahan na yan ng presidente, wow! Ang galing. Pati ikaw na basher, pati yung mga vlogger na mga bayaran, makikinabang dyan. O, hindi lang isang tao, buong Pilipinas makikinabang. Basta't nandito ka sa Pilipinas, pakikinabangan mo yung batas na yan ni Senador Rodante Marcoleta. Yung sinasabi ninyong bobo na abogado. Ito, pakinggan mo, ikaw na basher ka.
Chance, Sen? Kung yung ano niyan, yung para ho ay maalis yung 12% VAT na yan.
Kailangan nga lang, umpisahan na naming dinggin.
Oh.
Kaya nga sabi ko, pagkikausapin na ninyo kako si Senator Pia na i-organize na yan, at kung halimbawa hindi naman niya matutukan, pinapayagan naman sa procedure ng Senate, mag-create na lang ng subcommittee, ako na lang ang didinig sa sarili kong panukalang batas.
Opo. Ah, yun, tama, tama, oo.
So ipatatawag ko lahat kung sino yung kukontra.
Oo. Ayan.
Yung mga hindi kumukontra, hindi ko na patatawag eh.
Oh, siyempre,
Kung sino man ang gustong kumontra sa panukalang batas na ito, inaanyayahan ko lahat.
Yo.
healthy discussion, magano, di ba?
Oo. Oo.
Magtagisan ng kaalaman.
O, eh, siyempre, lahat ng pupunta ron, siguradong DOF.
Siyempre, Department of Finance, oo.
Oo. Oo.
Oo. Eh, kasi malaki-laki talaga yung mawawala sa kanila.
O, pagkatapos ngayon, kailangan doon sa baba. Ganito kasi bicameral tayo eh. Kaya sabi ko kay Paolo, Paolo, unahin nyo na dyan.
Opo.
Sana madinig nyo na dyan.
Ah. Opo.
At sabay dinidinig na sa Senado.
Mm-hmm.
Pagkatapos kung may conflicting tayong ano dyan, wala naman siguro dahil pareho lang naman ang pinail natin.
Yes po.
O, edi para mapirmahan ka agad ng presidente. Pag napirma ng presidente, magiging batas ka agad.
Ayun, aalisin na yung VAT sa lalong madaling panahon, ano?
Oo. Oo.
Apakabilis na sila. At saka, ano, malamang, yung mga nag-alis ang pabrika nila sa Pilipinas, ang lalaki niyan eh, na ang pangunahing dahilan, mahal ang kuryente sa Pilipinas, Sen. Di ba?
Nag-aalisan sila dahil nga napakataas ng kuryente. O, di ngayon ang mangyayari, babalik sila.
Yun, oo. Oo.
Yun namang nandito, na hirap na hirap, matutuwa ngayon.
Ayan, opo, oo.
So mapag-iigi nila ngayon ang operasyon nila.
Ayan.
Lalo ngayon madadagdagan.
Oo.
Kukuha siya na ngayon ng maraming mga trabahador.
Opo.
O, yung iba namang domestic na mga ngalakal natin, ba, eh, maski sila, may engganyo rin magtatayo ng sariling negosyo.
Opo. Mas dadami nga production nila.
Yung MSMEs, lalong lalaki yan.
Yan, opo. Eh baka magresulta pa po ng pagbaba ng bilihin niya, Sen. Di ba? Kasi kung bumaba ang ano eh.
Magre-resulta sa ganon dahil nga dadami kasi ang produkto eh.
Oo. Ayun.
Dadami ang serbisyo, gagana ang competition.
Opo.
Ang importante, marami ngayon ang nakikinabang.
Oho.
Binaba mo lang ang kuryente, nakinabang ang buong negosyo.
Oho.
Eh, bakit hindi yun ang tingnan nila? Tinitingnan mo kagad yung nawalan ka kagad ng kapag-kolekta mo eh.
Oho.
Maging imaginative ka.
Oho. Eh, pero baka tanong nila, ano kaya ang chance niya, Sen? Baka naman parang sugal yan na tumatay, nag-aalat-tsamba tayo kung ganun nga magiging resulta nito kung bababata, kung maalis yung 12% value added tax.
Sagutin mo nga sa Nelson.
Oh.
Hirap na hirap na ako nagpapaliwanag dito, hindi pa niya...
Hindi, sinagot na ka, nag-usap na kasi kayo ni Finance Secretary Ralph Recto sa isang meeting
Hindi. Oh. Oh.
Yung isa naman yun.
sa Senado rin eh.
Ah, oo, oo.
Yung isa, hindi siya kumontra ron, dadagdagan ko pa yan, sabi niya.
Oo. Ayo, iba punto naman ho yan.
Naalala mo ito na sinasabi ko, tanggalin natin ang ayuda.
Oh. Oo.
Ayun, yun nga, yun nga.
Oo.
Oo. Huwag kayo nakukonfuse, dalawa yan.
Oho.
Konektado lang sa kuryente dahil yung isa inindex ko sa kuryente.
Opo.
Ayun, oo.
Pero yung isa, direktang pinabababa ko, aalisin ko yung 12% VAT.
Ah, oho.
Mm.
Kasi doon sa mga ayuda, 198 million ho yun. At dito naman sa yung 200 per kilowatt hour, eh sa tansya nyo nga, mga 100 billion lang ito, Sen.
Yes.
Talagay mo,
Oh, more or less. Oh, well, mga ganun, no. Sabihin, mas makakatipid pa tayo.
Mm.
Sa halip na ayuda, direkta pa sa taong bayan na makikinabang. Ayun.
di lamang sa makakatipid ka, lalong lalago ang negosyo.
Oho.
Pag lumago ang negosyo, nakikita mo naman yan, beneficial ripple effects ang tawag dyan eh.
Oho.
Imaginin mo na lamang na mula sa 100 na negosyante na malungkot,
Mm.
Opo.
biglang naging 1,000 natuwa.
Oho.
Doon lamang eh makikita mo yung paglaki. Ngayon, kapag dumami yung negosyo, dumami yung manggagawa, tataas ang income.
Mm.
Bawat isang manggagawa, sabi nga nila, tataas yung personal disposable income.
Mm.
Oho.
Pag tumaas yun, marami siyang mabibili. Pag maraming bibili, marami ngayong magpupundar.
Oho. Tama.
Pag maraming negosyo, maraming, maraming tax ang makukolekta.
Oho.
Magkakasunod na yun eh, dikit-dikit na yun eh.
Mababawi mo rin yung nawala doon sa VAT.
Kaya nga sabi ko sa'yo, nawalan ka ng 10,
Oo. Oo.
Mhm.
kumita ka ng 1 milyon.
Mhm.
Oo nga.
Oh, <clears throat> ikaw na basher. Ano? Anong masasabi mo? Sinasabi mo bobo na abogado. Siya lang ang nakaisip niya. Walang iba. Si Senador Rodante Marcoleta lang.